Kahit pa twenty years ka sa Korea, as long as you don't look like Korean, you can never be Korean.
Happy ka ba sa buhay mo sa Korea?
Half-half.
Why?
Career-wise, uh, so far, because uh, nagtry ako sa iba't ibang bansa na tignan kung may market ako doon.
Mm.
So, sa Germany, sa Norway, sa U S, sa Australia. Doon sa family part, not really.
Not really happy.
This, mm, kasi this is not the society where you would like to see yourself growing old.
Bakit po? Oh.
For me, this is like a working place. And it's not a society where you would, after sixty-five, you would go and relax, enjoy your old age.
Mm, mm.
Life is so fast-paced. Maganda talaga sa mga young people kasi marami kang matututunan.
Mm.
Sa dami ng struggle dito sa Korea, talagang magmamature ka kahit wala sa oras.
Mm, mm.
Cultural differences, dito ka magdisiplina. Marami sa Pilipinas, yung wala tayong boundary, no?
Mm.
You can do anything. Everything is uh, structured, no? Pati sa pag-ano ng basura, pag, oh, oo, dito tayo madidisiplinahan, ano?
Mm. Lahat may sistema, you're saying.
Pag-manage ng finance, i-force ka na to to allocate your funds and and think much more for the your old age.
Mm.
Mas malaki ang gagastusin mo sa pagtanda kaysa yung gagastusin mo habang you are at a working age. Sa Philippines, hindi tayo namulat ng gano'n, ano? We go to school, we, we get a job, we get married, we get kids. Yan sa uh, orientation natin eh. Dito, it's much more na after asawa ka, magplan ka pa ng anak. Hindi yung basta mag-asawa ka and then mag-anak ka, no? After forty mo na, mag-ready ka ng, ng old age. Yun yung mga, I think, matutunan dito sa country na ito.
Mm.
Personally, I don't think I would see myself very happy living in this country.
Bakit you don't see yourself getting old here, retiring here?
I don't see the society na yung pwede kang ma-relax. Nandun yung parang society brotherhood, brotherhood or sisterhood, parang ganun. Dito is you have to rely on, oh, may insurance ka ba? Pag matanda ako, I would, I, I don't think I would, oh, yes, and alone.
Uh, lonely dito? Uh,
Economically, I cannot compare the earning here, back home or anywhere else I would go.
okay. Madali bang magkapera sa Korea? Madali bang yumaman sa Korea? Mahirap ba ang buhay sa Korea?
Of course.
Tell me about the financial part of living in Korea.
Dalawa kasi yan, no? Since ako ay resident, kaiba ang kahit mag pareho tayo ng sahod. We earn, both of us earn, say, five million won, ano?
Hmm.
Pero ako ay resident, ikaw hindi. So ako, I pay everything. Tuition fee ng anak sa school or panggastos niya sa school, so ipopondohan yan, and retirement, ipopondohan ko. Bahay na tinitirhan mo, babayaran mo ang taxes, yung mga ganyan.
Hmm.
Samantala, mga working uh, visa, yung almost na ang sahod nila is ninety percent, eighty percent net.
Ah.
Oh, sa amin is more than half is hindi net. Less than fifty percent ay net. So, pag hindi mo mabudget yung net na yan, mahirap ka talaga makasave kasi ang cost of living natin dito, no?
Hmm. Hmm. Hmm.
Part ng buhay dito is at least mag-travel ka. It's not considered luxury.
Luxury.
Part na yan to ease yourself from stress, no?
Aha.
Dahil
What are you saying? Mahirap ba ang buhay dito? Yung ba gusto nyo sabihin?
Fast pace, but then you earn. Samantalang sa Pilipinas, you can relax, but then no earning. Once na naipit ka, talagang mahirap na mahirap, hindi ka makabili ng gusto mong ano, yung pagkain, no. Dito naman, kahit hindi gaano nakaka-save ng malaki yung mga resident, at least yung yung basic na you can eat as as uh, many times as you want.
Mm. You mean you can live a convenient life dito?
Yes, yes, yan.
Okay.
Pero sa sa mga uh, mga engineers natin dito, contractual workers, kasi almost net ang sahod nyo, makakasave talaga kayo ng malaki kumpara sa mga residente.
Kasama natin ang the one and only, ano pong name nila?
Ako po si Anneth Bunas.
Ma'am, ano pong position ninyo sa community dito sa Korea?
Uh, inatasan po ako ng taga-Koje na mag-take over ng chairmanship.
Chairmanship ng Filipino Community in Koje, pero maliban doon,
Yes. Uh, Cordillerans in South Korea. Yeah.
ayun. Pero isa si Ma'am Anneth sa pinakasikat na community leaders dito sa Korea.
My God.
Ma'am Anneth, una munang tanong, uh, ilang taon na kayong nandito sa Korea?
Mag twenty year na.
So, dumating kayo year two thousand, two thousand four.
Mm-hmm. Four.
Is it okay to ask, ilang taon na po sila?
Mm-hmm. Oh my God! A- ako ay twenty-seven sa aking mind, pero sa papel, ano, forty-three na po.
Ma'am Anneth, anong nagdala sa inyo dito sa Korea? Paano kayo napadpad sa Korea?
When I and my husband were in Manila, siya yung nagsabi na we have to move to Korea. So, yan.
Yung husband niyo po is Korean.
Yes.
Okay, ngayon po ay happily married si Madam.
Ah, secret!
Secret, okay.
<laughs> Yes.
May anak kayo. Famous TikToker si Ma'am Anneth, Facebook uh, vlogger in a sense. At ang main content ni Ma'am Anneth ay mag-advise sa mga Pilipinos dito. Sa dami ng napayuhan ninyo, sa dami ng na-share ninyong information, can you name top three na problems, most common problems na na-encounter ng mga Filipinos dito sa Korea?
Mm. Tatlo na pinakamaraming cases. Una, visa.
Mm-hmm.
Hindi lang sa working, no? Sa working visa, mas lalo sa mga nag-asawa ng Korean. Extension ng visa, pag-keep ng visa, especially kung mag-break ang marriage. Sa mga workers naman, yung mga violation. Yun mostly sa atin, hindi tayo na disiplina sa system.
Mm-hmm.
Halimbawa, yung mga mag-drive ng walang lisensya o walang plaka yung motor, kala natin tulad na probinsya sa Pilipinas na nakakalusot. And then dito pala pag nakot ka, problema yung visa mo kasi pauwiin ka, yung mga ganyan.
Mm-hmm.
I think ang isa, a misunderstanding because of language barrier.
Mm.
Yan yung daming problema sa asawa, sa pamilya, sa trabaho. Mostly sa mga workers, yun sa mga panjang or sikjang or sajang nila, hindi sila nagkakaintindihan. Yung akala natin marespeto tayong nagsasalita, nababastusan pala ang kabila. Ang tatlo is sa mga violations ng mga kapwa Pilipino na nadadamay ang iba. Pag ilan ang gumawang Pilipino, sabihin na lahat na yan Pinoy. Mga loan scam, yung ganan.
Ah, ah,
Hanggang nasali tayo sa, hindi na tayo basta makaloan sa Korea sa mga bangko.
ah.
Dahil sa kagagawan ng mga ibang mga kapwa natin.
Okay. Ma'am, last question. Marirecommend mo ba sa mga taga-Pilipinas na pumunta at manirahan dito sa Korea?
I would suggest na pumunta at magtrabaho at mag-aral. But sa manirahan, uh, it will take a lot of years to adjust. Yung adjustment sa society. I mean, uh, Koreans are very friendly in a way and very helpful in a way. But to go deeper in the society and to live like them, it's never the same as Europe. Like, pagdating mo sa Europe in a month, pwede ka nang maging European. Or at then, kahit pa twenty years ka sa Korea, as long as you don't look like Korean, you can never be Korean. Kahit pa Korean, you are Korean by nationality, by paper, you can never be Korean and they can never, at the moment of speaking, huh? Korea is not yet open society. They would never consider you as their own country, if even if you have the Korean nationality. Yan ang totoo. That's the truth, huh? I don't recommend it as a, you know, as a happy society to live in.
Okay.
But it's the really a nice place to work and then to study.
Study.